Pagdating sa babae, napaka ano eh. Ano na?
Yan na, inatay na.
Oo.
Page lang. Full page yun nandito eh.
Eh, kahit mabantot yun, okay na yan. Huwag yung kay Jay. Yung kay Jay, ano eh. Ang liit eh. Para kung si Mahal eh.
Hi guys! Ayan. nine o'clock na umalis, umalis sila. Tingnan mo yan. Ginusto nila dito matulog. Ayan. Bangingi kayo ngayon.
Let's rock.
<laughs> Ingat kayo sa pag, ano, pagdadrive ha.
Alam ba saan tayo papunta, Master? S M Molino ba?
Spray mo pa eh. Siyempre, mahal mo ko eh.
Saan na? Hindi na kailangan po.
<laughs> Pero pag babae, isprayan niya yan talaga. With, ano pa yan, disinfectant pa yan.
Saan ba yung...
Yung Queen nga, iba yung ano eh.
Ano?
Saan nga yung ano natin? O, yung Albert. Yung Albert.
Doon nga ako sa may sea oil nga.
Mon, ano ka wish mo? Ano si Oil?
Time check, brought to you by...
nine o'clock.
Takin na, nine thirty. Ayos na yan.
Eh, ginusto mo yun eh.
Aalis ako sa bahay namin, ten thirty. Darating ako doon ng twelve thirty.
Darating ka doon one thirty na tangi sa Solenad.
twelve thirty.
Ano sabi mo? Bangingi ka na. Sulit ba? Sulit alak?
Ano ba yan?
<laughs> Wala. Video lang. Tapos send ko sa video. Ayan. Dalawang mucho, hindi niya ininom. Nagtira pa ng isa gago. Binuk nagbukas. Tapos ayun, hindi mo na binuksan yung isa eh.
Okay na yun, hindi naman papanis yun. Wala namang expiration yun eh. Paano eh, tinulugan mo na ako kagabi.
Ako, tangis, sila natulog oh.
Okay din na mag-inom sila. Sabi, bakit?
Ah.
Hindi na ako dito nakahawak.
Sana?
Si Oil yun sa may paliparan.
Pang ina mo, layo naman yun.
Hindi. <laughs> Pali pa, bakit pali pa?
Molino, paliparan.
Iba yun.
Saan nga tayo?
Saan ba yun?
After ng Vermosa Mall.
Turo mo na lang sa kanya.
Sa may Vermosa.
Ano, ano nun? Ano pinpoint nun?
Tapos siya ng Vermosa Mall.
Eh di sa Vermosa Mall na lang tayo.
Tanga, doon nga ako natulog eh.
<laughs> Doon ka ba natulog sa truck?
Oo. Yung bago ng Vermosa, yung may mga truck doon.
Saan ba?
Vermosa, Gangari. O Gangari.
Ah, sir. Thank you.
O sige, ingat.
Hey.
Ay, ingat kayo ah.
Thank you, ah.
O sige, next time. Basta't ingat lang kayo. Bye!
Bye.